Hi guys, yan po ang unbox natin. Yan. Tatry natin sa mukha. Madilim yata eh. Iba camera nga natin ma. Pass ko na. Nakabidya ka na. Dali <clears throat> na. Wala na si... Tatry po natin yung nagbabiral na... Face, ma, yan. face mask. Ayan. Face mask. ano ba tawag yan? Face mask. Face mask. Okay. Ano, acne, stick, basta ganun. Ano, ang dami mo pores. Dami niyang butas-butas sa mukha, guys. Uh. Wait, na, nag-ano siya. 你怎么搞？他又不骂死我。 Right. Wait. Wait, now. <laughs> yung kilay <laughs> Nawala kilay mo ba Okay lang. Ayusin mo. Oo, oh, inaayos ko. Wait lang kasi. Oh. Nawala kilay mo. Okay lang yan. Ito lang. Ayos naman ah. Ayos naman ah. Tapos, magsasara ako ng tindahan. <laughs> <Huh? laughs> Mukha na kasi, Swag. Swag? Okay na. Yan po, guys. Ang ating face mask. Yan. Paano pag tinanggal itong gilang suli? Wait lang, titignan ko. Tignan Open the counter now. Let's wear the mask in there. Ano, 10 to 15 minutes. O, oh, yan ha. 10 to 15 minutes. maghilamos Tapos, na maghihilamos with cool water. Cool water. Uh, mm. Use 2 to 3 times per week. Mm. Okay, guys. Mamaya, ano natin yan? Sa'yo, 10 to 15 minutes dahil sensitive balat ko. Mga 5 minutes lang akin. Okay. Bye, guys. Bye, guys. Ah, uh, mamaya, eh, ano. Uh, Ang doon? Ano? Ah, uh, eh, ano, update na lang namin update kayo. Update namin kayo. Bye. Bye. Yan guys, nangilamos na po ako. Maganda siya sa mukha. Ang ganda. Yan. Ganda, maganda siya sa mukha. Yan. ganda. Okay, guys. Bye.